Maluto ta crispy kangkong. Ang kangkong bala nga malagpad ng iyang dahon, nami gid ni sa bala lutuon nga crispy crispy mo. Ano-ano na lang ning bulad nga crispy man. Bulad bala, kita mo kabulad nga iya isda. Amo niyang obrahon nyo ay ang itlog kag ang harina, isimpon nyo anay. Tapos ipapilit na sa kuan bala sa dahon ka tangkong pareho kagina kagin kita nyo to ang una nga ginobra nan mo na dason mapainit kida mantika, damuon mo mantika para nga hindi sa magpilit dira kundi ma ano na ma-overflow, ah ma-overflow, deep fry bala nga tawag para nga mangin crispy ang imo nga kangkong. Nan moran. Sundan nyo lang ang ginahimo dyan ay makita nyo ra karon manamit-namit gina karon nga kangkong crispy crispy mo. Oh. Amo na siya. Bantayin nyo lang kag himuan nyo man kung may tangkong kamo to sa inyo nga ragpad na dahon para nami ita na yung ragpad mo nga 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 dahon. Wala na lantawa naga.
Ano ba na imo nga sisig mo?
Oh, sus. Nagalupok-lupok gid ang itsura na no. Lantawa kay kanamit na bala testingin nyo bala. Manamit gid na yung crispy kangkong nga ginatawag. Dasig lang na obrahon. Kag kinanglan tapos mo na dayon raha, kaunon mo ra dayon para mabatyagan mo gid nga crispy crispy kay kung magdugay, ahay, mahumoy rang datana.
Eh, hindi ka namin.
Ano siya?
The fried chicken.
Away na, scotch tape na, ano na? Aluminum.
Na, naman siya dapat kilibing no.
Way pa rin kuha.
Nan.
Gulo pa na guro. Way pa na liquid time. Kapot.
Talagpad.
Kumpanya mo, kumpanya mo siguro to, no?
Nan.
Sa C R na kami libre ah. Almusal. Utod siguro, utod doon ang balay nila ng libre ah.
Dan.
Utod eh. Libre siguro, almusal. Ilaw utod, kung kaisa ng ilang libre.
Libongan?
Oh.